Ibinulgar ng BuCor ang diskarte ng mga P D L para makapagpuslit ng iligal na droga sa Bilibid. Tinatago nila ito sa condom at maging ang kalapating walang malay ginawa na ring drug courier. Humarap din sa Senate hearing ang pumugang na si Michael Cataroja. May report si Daniel Manalastas.
Humarap muli sa pagdinig ng Senado si Michael Cataroja, ang inmate sa Bilibid na pumuga kamakailan at paglalahad niya.
Michael, nakapuna ka ba nung sa sa panahong yon na medyo lumuwag-luwag nga? Nabawasan yung bantay
Opo, maluwag po no, ano, no, no, after pasok po nun nila, maluwag po. Wala pong email, wala pong S P U. Ah, wala pong nagbabantay na mga BuCor sa loob. Wala pong email.
sa loob ng
Sa maximum po, wala pong email.
Nagpakumbaba si Cataroja sa harap ng mga senador at kawani ng BuCor at humingi ng sorry.
Humingi po sana ako sa lahat ng BuCor na nadamay po sa ginawa kong kalokohan. Ah, pasensya na po kayo.
humihingi ka ng paumanhin.
Opo, sa lahat po ng mga BuCor na nadamay, lalo na po sa mga kausap ko, sila Commander na naibiyahe po sa Sablayan.
Kaya sige, sige, Sputnik.
Opo, ay sana po ay makakawat niyo ako sa ginawa ko kalokohan. Ah, yun,
Kinausap ka na ba uli ng mga kagang mo? Kung galit ba sila sa'yo?
hindi pa po. Siguro po kasi nadamay po sila eh, lahat po sila nadamay.
Lahat sila nadawit, nag-away, ano pa hindi ko marinig.
Na, lalo ko, na, nabulabog po lahat ng maximum.
Pero wala pang kumakausap sa'yo na sige, sige, Sputnik.
Wala pa po.
Nakabukod. Pero pinangako, oh, sige, tuloy mo yung sinasabi.
Kaya po sana sila Commander Anthony Serrano, sila Joel Capones, Boy Morales, humingi po ako ng pasensya sa inyo. Sana po ay mapatawad niyo ako.
Si Senator Robinhood Padilla tila hindi naman makapaniwala sa ilang kwento ni Cataroja kung paano siya nakatakas.
Parang imposibleng mangyari yon dahil sa loob ng tatlong taon ko sa Bilibid, eh, laging may keeper. Sa, sa maximum, wala pang keeper. Ganun ba, Michael? Nagulat ako, buhay ka pa. Kasi yung ginawa mo sa panahon namin, totoo yung sinabi mo. Pag ganyan ang ginawa mo, pinerwisyo mo yung buong populasyon. Medyo madidisgrasya ka.
Payo ni Padilla, tanawin ni Cataroja na utang na loob ito sa BuCor. Lumabas naman sa pagdinig ang mga kakulangan at dapat gawing pagbabago sa loob. Samantala, ibinunyag naman ni BuCor Chief Gregorio Catapang Junior ang modus sa pagpuslit ng iligal na droga sa loob ng Bilibid.
Ginagawa po ngayon, kaya po humingi rin kami ng tulong sa inyo, yung condom, Pagpaumanhin na po, ah, nilalagay po doon ng shabu.
Niya na yun ng first hearing.
Tapos ilalagay po sa ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, maka, makakasuhan naman po kami ng human rights.
Pero yung pong sachet,
May nauli pa rin po, ah, kaya lang na, yun nga po, ang pinaka-latest po, ah, Mister Chair, eh, yung mga kalapati, yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, ma-, ah, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati mag-, maglipad-lipad doon sa paikot. Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad.
Ayon pa kay Catapang, nasa dalawang milyong pisong halaga ng iligal na droga na ang kanilang nasabat sa kanyang panunungkulan. Patuloy ang pagsuyod sa buong compound at tinutukoy na ang mga nasa likod ng pagpasok ng mga kontrabando at pasimuno ng mga iligal na gawain sa Bilibid. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.